Alright guys, ito kami ngayon, almusal. Ayan oh, almusal namin oh. Ayun. Sarap.
Baboy hotdog with fried egg all.
Hindi mawawala rin chili.
Yeah, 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 chili. Yeah, because um,
Ah, tara, tara, tara. Sa ko lang.
Ano?
Erickson, ano mo ba pa?
Erickson! <laughs>
Kaya, kaya na pa kumain.
Napasarap si Erickson.
Dinaya ni Charlie.
Dinaya mo pala boss eh.
Inaya ni parang Charlie Erickson.
Alright, guys, ito na
Buwan siya ng kama eh, oh.
Guys, nalig nakaligo na rin ako.
Tignan mo pare.
Ang sakit lang yan. Ito na kami para pasuyo nga dyan.
Gawa mo ba na siya doon? Tapos na.
Tinatapik na nga lang daw. Ah, pre na, pre na.
Marami yung kanyang.
Wala pa sabi siya kumain niya, ganyan wala tama.
Hmm, ang gusto niya mga sinabuhan.
Trabaho malamig na tubig, yung mabigyan daw.
Hindi. Painumin mo Royal si Pare Erickson. Para lumabas ang kulay.
Tama ba yun?
Paano sa vodka, napasarap.
Siguro.
Oh?
Sumba pa rin.
Yung unang pinagkasa namin dalawa dito, nung una. Sumabay kay Matias, yung inumin yung sakit ay mga Matias. Si Matias pa sila ba yan? Tamang dance-dance pa kami.
Yayo.
Partner! Oh, lalamig yun.
Okay na.
Pwede mag-pre niya.
Guys, eh.
Tara, tara.
Holy Spirit, Amen. Bless us, O Lord, for this thy gift which we are about to receive from thy bounty. Through Christ our Lord, in Jesus' name, Amen.
Father, the Son, the Holy Spirit. Ah, bon appetit!
Okay,
Bon appetit! Bon appetit!
oh, namin
Hmm, yun ang iyo. Hmm.
Ah. Overtake ha, alam nyo na overtake.
Gilid mo na yan, pre, gilid mo na.
Ano yan, pre? Palong na?
Maluwag talaga yan.
Diba, pre?
Overtake.
Gilid mo na, pre.
Ang sarita yun.
Wala, ito nga talaga ang wala ito.
Ano nga, espada na.
Okay tayo.
Takay. Ikaw muna.
Kalaki na tayo, Charlie. Ilan na kayo?
Dalawa.
Yo.
Ito ko kabila. Bon appetit.
Kaya.
Wala akong dalawang braso.
Bon appetit. I love it.
Malaki na ulo.
Ah, apa na? Uy.
Ito na.
Ah, goods, goods.
Lasing pa rin lang doon. Dati pinasasayo ng idol ka rin.
Tumulog yung agad tabili. Ano? Tutulog ka.
Yan, napili.
Ah, ano, mamaya pa eh.
Kami!
Dali na, pag-abot ko na. Wala.
Nagano pa pala yan. Ano mo, kung kaya mo lang kumain.
Yo. Alright guys, thank you for watching. It's amazing!
Amazing!
Amazing.
Oh, baka magbara yan na, pre. Baka magbara.
Alright guys, ito na, uwi na yung mga taga-Pasin. Dito na yung kanilang nakontak na uh, mag-atid. It's amazing!
Oh. Isang ano mo yan, oh, isang bagsak.
Yo, it's amazing! Boss, good morning!
Isang amazing muna daw eh.
Kabayan, kumusta? <laughs> Amazing! Ayan, yung sakyan nila eh, sa susunod, pwede natin matext si Kabayan.
Papa, ano kaya ako magpapadala ng ano eh.
Yun! Maganda. Next time, kami pumunta ron. Arkela din namin na rin.
Daw, daw, papat kami din sa isang hilera.
Pare.
Punta kayo doon sa bahay.
Oo, kami naman, oo.
Tagal kami try na
Ay, pagka kami dyan, eh, sakto-sakto kami lima.
Oo nga.
Pag narkila namin si Kabayan.
Kaibigan, okay na. Saan natin ito?
Yan guys, ang kanilang siyang sakyan. S U V.
Panasakit eh.
Mura lang, mura lang. Magkano?
Nasa seven hundred to eight hundred lang.
Yo.
Kahit yung pandalawa ta.
Siya, pag-ipon natin, Boss Carlo. <laughs>
Marunong ka man din ito mag-drive. Marunong mag-drive.
Oo.
Marunong din to.
Sa kampo ng Kevin. Ha?
Oh, sige boss, ingat, ingat, ingat. Thank you.
Salamat, salamat.
Ingat.
Ingat. Ingat kayo, ingat.
Boss, pwede ito pag-ipon. seven hundred. Na yan. Hindi ba tayo? Kaya-kaya natin yan.
seven hundred, eight hundred.
Gana.
eight hundred.
seven hundred, eight hundred, eight hundred.
Pagpaligan mo na eight hundred. Di kaya natin pag-ipunan na tigda dalawang daan tayo.
Tama nga, sabi ni Leo. eight hundred, D C U B na.
Oh, hindi isang libo. Di ba?
Ganyan na yan, ganyan na yan.
Oo, kaysa naman na mag-arkila tayo, di ba?
Oo.
Okay, okay, thank you. Ingat ha. Ay, bukas pa yata yan.
Kaya tayo yan.
Bukas ang pito.
Pare, bukas natin yan. Pare, bukas.
Hey, bukas ang pito. Bukas. Bukas. Bukas.
Parang, parang nakangat pa.
Nakangat pa yata yung pinto mo.
Kawang, kawang.
Parang bukas pa.
Kawang, kawang. Kawang. Kawang.
Ay, hindi na, hindi na.
Diyan, tanggal pare.
Ah.
Sadya kami.
Ah, kawang, kawang.
Oo, oh, oh, isasara ko ha, kamay ha.
Tulak mo.
Yun.
Yun. Okay.
Eh, pangki. <laughs>
Naiwan na, oh, naiwan.
Putik na yan, naiwan na yan.
Bangking eh, diretso tapon siya eh. Walang seatbelt eh.
Kaya nga.
Hi guys, ito na, ito na kami. Cleaning time. Cleaning time, umuwi na yung mga bisita namin. Ito ngayon, cleaning time. Yun. Linis, linis ngayon, linis, linis, walis, walis, pis, pis. Ayan. Pis kami ngayon kasi umalis na yung bisita. Yun. After neto, tulog. Mabawi. Mahangin pre, mahangin. Ayan guys. Hmm, mainit sa labas pero malamig eh. Mainit pero malamig. Ayan o. Oh. Hmm, guys. Ayan yung kwarto namin. Amazing.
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 Amazing guys!
Ano na napag ang cellphone?
Ano guys? Hi guys, to naglilinis kami ngayon, tuloy pa rin. Tapos magwalis, ay are, minamap na namin.
Matulog.
Matulog.
Pagkatapos na rin, tulog.
Yan, dambal.
Mga puyat eh, mga pagor. Yan, tropa. Ay, gatas, binalaban namin mga aming mga... May nakapasok na ano kahapon eh. Bangaw, ito, ba, yung bangaw ah. Nakapasok ngayon, ayun oh. Yan guys. Ah. Linis kami ngayon, todo linis. Oh, bukas yung pinto. Ayan. Hi guys, ito yung ulam namin ngayon.
Yung ano Expressway. Eh, hindi pa natin.
Oh, ha? Masarap. Kain tayo.
Nadala pala yung sili, yung bunga, ay na lang nilagay ko. Baka naman medyo medyo sa sili.
Kain na kami guys.
I'll be there for you.
No, baka sa set uli ah.
Dapat may langan na napasok.
Nakain tayo ng lama.
Hindi kita. Yung sapin na lang ng ano, ulam ko ano.
Hmm. Ay, ulam mo lang kayo.
Wala na ka. Bro, nakakita tayo ng ano, plastic, bilang natin. Para hindi na nagkakita.
Nasa na naman eh.
Ilan ba?
Hindi,
Ah, ito na ba yun? Oo, ito yung pinas, pinas ko.
Ano ba yun? Tayo ba?
Pinaskas ko ng brass.
tara.
Nakakatayo eh.
Ay,
Nakakatayo. Madami tayo eh. Ayan.
Alright guys, ano mo tayo? Lord, thank you po sa pagkain na kain sa aming harapan ngayon. Maraming salamat po sa mga blessing na binibigay niyo sa amin. Lalong-lalo na po na kami nakarating dito sa Croatia. Ganun din po aming pamilya. Sana po ligtas sila sa anumang problema o mga sakuna na pwedeng mangyari. Ganun, ganun din po kami rito sa Croatia. Sana po maging maayos ang aming sitwasyon dito. Muli po, Panginoon, dinadalangin namin maging maayos ang lahat ng aming sitwasyon dito. At lahat ng ito po ay inialay namin sa inyo, Panginoon. In Jesus' name, Amen. No, okay.
Ay, ay.
Gusto ko magmangko ay magmangko kaya.
Malamig. Malamig.
Nagdalawa na.
Malamig.
Kanina hindi ko nararamdaman ang lamig. Ngayon nararamdaman naligo ako.
Sasara na eh, sasara niya.
Ramdam ko na.
Diyos ka na pare, ganyan. Twelve ka na.
Ramdam na ang lamig.
Okay, ano eh.
Mangkok pare.
Tama-tama yan.
Ito ba?
Sige, pre.
Ano higop?
Naubos pala yung bunga yung ano. Durog lang natira.
Yung bunga, yung ano dyan, sili.
Kinuha pala nila Matias.
Yan na lahat. Abi, sabi sa akin, pare, dali namin lahat rin. Sabi, ito na yung pare yung mayan. Ano ko dyan yung hati-hati eh.
Ano, malamig.
Kaya, mayroon na pala na.
Sabi ko, kumuha na lang ng kumuha rin ng ano, yung mix, yung kumuha rin.
Kumuha rin yata ng mga to.
Dalawa yata ang ano, no? Dalawa, pagdadaan sa alam doon. Tapos ba ito, pagdadaan.
Salbat.
Pag dito punta ng mga yan.
Ah, hindi nakakatingin pa tayo.
Hmm. Hindi ko punta no?
Yung ano pala natin, pare, may budget pa tayo, ano, twenty-three.
Dagdagan na natin.
Hmm? Tagal na lang natin.
Yung pagkasaksa na lang ulit.
Bukas, para magagawa. Ah,
Bukas, diretso na tayo, ano, pag-uwi.
Pwede na.
School na lang.
Alas nuwebe naman sarado ng post. Alas nuwebe na. Alas otso ang ano, botiga. Alas nuwebe. Ay, alas otso. Alas nuwebe, school na.
Amazing. Yan, yung pananghalian.
Pare, para nang ko pa. Ano?
Oh guys, two bardan. Ito yung aming ulam ngayon. Boss Carlo ang aming chef ngayon. Yun.
Madali na lang ngayon.
Piniritong
Wala na kami mga gulay.
naubos na.
Naubos.
<laughs> Naubos na.
Pinirito kami ngayon.
Pritong mamoy. Ayan, oh. Tsaka sabaw.
Bukas na grocery.
Bukas, go grocery kami.
Yung laki may nilalagay nga namin ng ano yan, ng ano,
Gulay.
Ayun, sabi pala niya ano.
gulay.
Hmm.
Kalabasa.
Repolyo. Kailangan mag-stock daw tayo ng repolyo, gulay.
Sabi ni Marvin, marunong ka ba na?
Kalabasa daw.
Oo. Oh, nalalagay niya?
Ilalagay natin dito.
Oo. Oh.
Lalagyan lang yan ah.
Ikaw.
Nilalagay dyan.
Di pa nga.
Sinasab pagkakulo.
Hmm.
Yan. Ayun ang ano. Lagyan natin.
Di pre.
Pare, pare, ano na rin.
Matikman ko yung ano niya.
Amazing.
May noodles na de repolyo.
Amazing!
Amazing. Yan, oh. Laki kami na may repolyo. Ayos. Gulay. Lahat ng ano tayo ngayon?
Lahat ng pwedeng lawak, lalawak na.
<laughs> Oo.
Tapos, kaya. Wala yun, zero.
Oo na, pare, na.
Hi guys. Ito yung ulam namin ngayon.
Hindi na tayo magpatulong ng ano, pagbibili ng F D.
Ah. Ayan, oh.
Pwede kaya ba?
Wow.
Ano, benta yung kotse nila ng bago ba?
Lutong baboy. Saka, ayan, gulay.
Sige, nila eh. Diba, may-ari.
Masarap lang yung kumain pre pag ano, marami.
Oo. Tagulan.
Hmm, ayos mo. Ano?
Ay,
Yung nakaw na
Bukas sa S na tayo mabibili. Paglabas.
Hmm.
Hmm.
ano ulit? Kapit ka.
Wala nga lang tayo dyan makuha ng chicken na maganda.
Hmm, ano?
Hmm. Hindi mo tayo ikot.
Ano ba?
Lunes eh, no?
Hmm.
Ikot ulit tayo.
Ikot ulit, oo.
Tandaan natin yung bago.
Ah, isang bilihan. Hanggang linggo na.
Mm.
Mahirap tayo.
Kaya pabalik-balik doon.
Meron naman tayo ano.
Sakit sa paa.
May eco bag.
Ni Wayabel.
Yung isa? Di ba dalawa yun?
Ah, ay malaki man.
Yun, sakto. Guys, amazing!
Magtatagal pa tayo mag ano ng service dito.
Amazing. Amazing!
Alam mo.